10 universal na katangian ng wika. Pag-usapan natin to isa-isa. Kapag sinabing universal, ibig sabihin ito ay panglahat. Hindi lamang ito applicable sa wikang Filipino, kundi maging sa iba pang mga wika. Ang unang katangian na pag-uusapan natin ay ang masistemang balangkas o pagiging sistematiko ng wika. Paano nga ba naging sistematiko ang wika? Sinasabi dito na ang wika ay masistemang balangkas dahil ito ay binubuo ng mga makabuluhang tunog na kapag pinagsama-sama ay makalilikha ng mga salita, na kapag pinagsama-sama naman ay makabubuo ng makabuluhang pangungusap. Pero ano ba yung ponema, morpema at sintaksis? Pasimplihin natin. Kapag sinabing ponema, ito yung mga makabuluhang tunog o also known as mga titik o letters. So, imagine meron tayong mga letters. Kapag pinagsama-sama natin yung mga yan, ano ba yung mabubuo natin? Makabubuo tayo ng mga morpema. Ang mga morpema, ito yung mga tinatawag nating salitang ugat, panlapi, o meron din tayong morpemang ponema. Meron tayong tatlong uri ng morpema na tatalakayin ko sa ibang mga video. Ngayon, meron na tayong iba't ibang mga salita. Kapag pinagsama-sama natin ang mga salitang yan, makabubuo tayo ng pangungusap o tinatawag na syntax. Ang syntax o sintaksis ay ang pag-aaral naman sa wastong pagkakabalangkas ng isang pangungusap. Pero paano naging sistematiko ang wika? Unang dahilan, kung mapapansin ninyo kanina, step-by-step procedure. Meron muna tayong mga tunog o mga letra. Kailangan muna natin pagsamasamahin yung mga yon para makabuo tayo ng salita. At kapag pinagsama-sama natin mga salita, doon pa lang tayo makakabuo ng pangungusap. Isa pang halimbawa ng pagiging sistematiko ng wika ay walang salita na walang kahulugan. Bago matawag o masabing salita ang isang salita, kailangan muna na meron itong kahulugan. Kahit na napakababaw lang, kahulugan pa rin yun. Walang salita ang nag-e-exist ng walang kahulugan na sinasabi mo lang pero walang kahulugan. Walang ganon. Pwedeng para sa'yo walang kahulugan pero yung salitang yun, kung hahanapin mo sa diksyonaryo o itatanong mo sa ibang tao, meron yung kahulugan. Isa pa, kapag sinabing sistematiko ang wika, ibig sabihin meron itong proseso o mga hakbang na sinusunod. Ang wika ay hindi parang kabute na isang araw bigla na lang susulpot kung saan. Katulad na lamang ng wikang Filipino o ng iba pang mga katutubong wika sa Pilipinas. Hindi yan bigla na lang nabuhay ang mga Pilipino ay meron na silang wika. Walang ganon. Kasabay ng pag-develop o kasabay ng paglipas ng panahon, no? Kasabay ng pag-grow ng isang lipunan o ng isang komunidad ay yung pag-grow din ng kanilang wika. Ito ay isa pang katangian ng wika na pag-uusapan natin sa isa pang video.